Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Isang magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers. Narito na naman po tayo sa isang episode na paborito ninyo at siguradong hindi lang kayo matutuwa, matututo pa rin po kayo. Of course, kasama natin Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. Magandang gabi.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan. Magandang gabi rin po sa inyong lahat.
Ayan. At syempre, ako ang inyong kumare de Campanilla at mare ng bayan, Mare Yao.
Mhm. Mhm. Yan. Siguro sa oras na 'to, baka marami sa ating mga nanonood ang tapos ng kumain.
Ano? Hmm. Oo. Kaya yung energy nila, <chuckles> bakit gano'n?
Tapos ng ah, tapos ng maghapunan.
Ah, hindi pa.
Ah, yan yung yan ay nakahiga na at medyo didigay-digay na yan.
Pahapunan pa lang. Alam mo yung sinasabi mo, Attorney Danny, ang mga age bracket niyan, medyo ano eh, matured.
<laughs> Mm. Matured na. Pero yung mga bata, maaga kumain.
Pag ganyan maaga kumakain.
Basta paglubog ng araw, kakain na yan.
Kumakain agad. O, konti na lang tutulog na.
Oo. Tapos, ah, pagkatapos kumain yan, medyo hihiga na ng kalakalahati yan.
Oh. <laughs> May kalaka may kalakalahati.
Didigay-digay, ah, didigay-digay na yan.
Ano yung kalakalahati?
<laughs> Yung nakaupong naka, nakasandal ng medyo mababa ang sandal.
May gano'n? Ah. Ah, okey.
Ah, maya-maya itataas na paa.
Ah, may gano'n. Mamaya tulog na.
Ah, ah. Mamaya tulog na.
Ah, okey, sige.
Ah.
Mukha namang, ah, bago sila matulog ay sasamahan nila tayo.
Ay, oo.
Pero, pero itong maganda niyan.
Hmm.
Aba, yung iba baka pwede pang makipag, ah, kwentuhan sa atin at baka ma- pwede magtanong. Kaya ibigay mo na ang numero.
Mhm. Ay, sa mga Globe users po, zero nine five four, three one zero, zero three three one.
Mhm.
At para sa mga Smart naman, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
O para dun sa mga hindi ho makakatawag sa amin ngayon, okay lang mag-iwan ho kayo ng mensahe at saka kung anong tanong ninyo at iwanan niyo po yung number ninyo.
Mhm.
Kami po ang tatawag sa inyo para masagot ang inyong mga katanungang legal.
Opo. Opo. At doon naman po sa mga tatawag, ay diretso po kayo sa problema. Huwag po kayo magsisimula ng istorya sa panahon ng Hapon.
<laughs> Ikaw naman.
Eh, kasi baka sa panahon pa ng Hapon magsimula ng kwento.
Alam mo, sa totoo lang, uy, ito totoo ito mga friends ha. Minsan sa mga ordinaryong tao, hindi nila alam na yung importante, importante, yung hindi importante, hindi importante.
Mhm, mhm, mm.
Diba? Minsan may tinatanong ka, hindi ho, yung isa pa, rewind, rewind, ganon.
Rewind.
O fast forward, ganyan.
Ayun.
Hindi nila masyado maintindihan.
Mm.
Pero medyo maiksi lang kasi oras natin eh.
Ay, opo.
Oo, kaya ito na ang joke.
Naku, sige nga.
O, ito ha. Ikaw na sa magsasabi ng punchline kasi baka maraming magalit sa akin eh.
Ah, sige.
O, sige.
Mhm.
Why did the lawyer start a gardening business?
Mhm. To teach his clients to plant.
<laughs> Ikaw na naman nagsabi niyan.
Oo.
Hindi ako ha.
Oo, to teach his clients to plant evidence. <laughs>
True evidence.
Ah, well, pagka sinabi nating pinlant yung evidence, ang ibig sabihin nun, wala na oo, kasi wala naman dati yung ebidensyang O kaya ipinlant, mm.
<laughs> Hindi totoo? Ah, kaya may plant? Ah, okay, sige. Ah, kaya nga plant evidence, no? Minsan sa mga pulis, ganyan yung sinasabi.
Oo.
Sige na nga. O basta ikaw nagsabi, hindi ako, ha? Peace tayong lahat.
Mm, hindi yun naman ay biro lang.
Biro lang. Huwag ho tayo masyadong balat sibuyas.
Mm. Kasi nga gardening, 'pag sinabing gardening, plant, 'di ba?
Ah, okay. Ah, sige.
Eto nga, eh, di magtatanim sila, ang itatanim lang nila, ebidensya.
Ah, okay.
Oo, evidence baga.
O basta ikaw nagsalita niyan, ha?
Ah.
Hindi ako, ha?
<laughs>
O, eto na. Meron na tayong first question.
Ay, ayan meron na tayong, ah, nag-text, siguro kahapon pa ito, oh.
Yes. Si Millie ng Batangas. Ang tanong niya, Attorney, hihingi lang po ako ng advice.
Okey. Mhm.
Nagtatrabaho po kasi ako sa isang estasyon ng gobyerno. Ay.
Istasyon, radyo kaya?
Ay.
Television? Eh, parang isa lang naman yata yun, hmm, sige.
<laughs> Ayoko magsalita.
<chuckles>
Okay. C O S po ako or Contract of Service. At nakasaad sa kontrata ko ang job description na gagawin ko para sa isang programa lamang.
Mhm.
Ay naku, eto na nga. Uh, television nga ito o radyo. Pero ito pong boss ko, dinadagdagan po ako ng isa pang programa. Paborito po kasi <laughs> ako ni Madam. May Madam.
Siguro yung 'pag sinabi nating madam, asawa nung boss niya. O baka yung boss niya baka ang boss niya si madam, ayun.
Hindi, baka boss niya. Si Madam, oo. At paborito rin po akong utusan.
<chuckles> Paborito siya, paboritong utusan, ah.
Okay. At ang masakit po, wala man lang pong dagdag sa T F plus dalawa lang po kaming nagtatatakbo ng dalawang show o nagpapatakbo ng dalawang show. Saan ko po kaya pwedeng ireklamo tong abusada kong boss?
Mhm, eh alam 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 po ninyo wala namang mga abuso kung walang nagpapaabuso.
Teka muna, tinitingnan ko lang ha. Meron ba dito? Ay, may point ka dyan.
'Di ba? Sa madali't sabi kapagka po dadagdagan ang ang in-, ang trabaho ninyo ng pangalawang beses halimbawa, sabihin nyo, ay ma'am, wala pa ho akong bayad dun sa una eh. Eh, medyo marami ho akong gagawin eh. Hindi ko ho matatanggap itong additional.
Eh, paano kung nagalit?
Ay, di tinanggal. Ay, dun siya magrereklamo.
Ah, eh bakit, eh C O S lang siya, ibig sabihin contract of service, pwede siyang hindi i-renew.
Ah. Ah, eh di pag hindi siya ni-renew dahil sa may pinap-, ah, ah, ay, ay, reklamo rin yun.
Kadahilanan na gano'n. Pwede rin.
Oo, reklamo rin yun.
Ah, pero bakit gano'n, attorney? Sa totoo lang, ang daming contract of service sa gobyerno, ha.
Oo.
Hindi lang sa inyo, ang dami.
Eh, kasi dalawang ano yan eh, dalawang kategorya ang mga nanunungkulan sa pamahalaan o nagtatrabaho sa gobyerno. Yung isa po, yung tinatawag natin na may item. May plantilla position. So, doon po sa posisyon ng ahensya, naka-enumerate po doon kung sino-sino ang mga tauhan na may item.
Mm.
Ang tawag natin doon ay mga regular employees. Pero kadalasan, mangangailangan ng karagdagang tao o manggagawa ang ahensya.
Mm.
So, yun ngayon ang magiging contract of service.
Question.
Mm. Walang item yon.
Tanong.
Kaya kontrata lang yon.
Eh, ang tanong, nakakailang contract of service na eh.
Mm.
Nakakasampung taon na eh, contract of service pa rin.
Ah, eh,
Eh, gobyerno na nga, di ba dapat ano?
yan ang problema.
Dapat something something.
Kasi yung labor code hindi nag-a-apply po sa mga trabahador ng gobyerno. Ang nag-a-apply po sa mga trabahador ng gobyerno ay civil service rules.
Ha? Ay, ang laki ng hako, ha?
Ah, ah, civil service rules.
Wait a minute, wait lang, ha?
<laughs>
Bakit ganon?
Eh kasi magkaiba yung employer.
Bakit parang feeling ko, nagva-violate yung mismong gobyerno sa sinasabi niya?
Hmm.
What's the matter with this?
Ah, hindi. Iba nga kasi yung regulasyon sa mga pribadong employee, ah, employment. Ito ay gu- gobyerno ang employer. So this is a civil service employment. Ay iba ang rules na umiiral at ginagamit sa relasyon ng isang ah, government employee at iba din ang ah, regulasyon sa private employee. Employee. Oo.
Oh, ha ulit?
Ah.
Eh, paano kanino ko magrereklamo?
Ah, eh, sa yung gobyerno, ah, hindi nga DOLE yan.
Eh, hindi naman DOLE pala yan.
So, ang ah, may proseso yan, kung ahensya, meron kang boss, tsak na merong mas mataas sa kanya. Ah, doon ka ngayon magrereklamo sa mas mataas. At usually, ah, eh, yun naman, pagka nagkaroon ng desisyon doon, dahil kaibigan naman ng boss niya, pwede mong apilahan naman yun sa mas mataas.
Eh, friend niya yun eh, friend.
At ang kahuli-hulihan nito ay sa Civil Service Commission at hanggang sa husgado pwede rin.
Ah.
Mm.
So, pwedeng husgado, pwedeng sa civil service.
But pag natapos na yung civil service, pwede ka nang pumunta sa husgado.
Anong kaso sa husgado?
Ay, kung ano rin yung kaso na dinesisyonan ng civil service at sasabihin mo, ah, kung ang desisyon ng civil service ay la- kontra sa, sa, sa position mo at ang tingin mo mali yung desisyon ng civil service, pwede mong apilahan yung desisyon ng civil service sa court.
Ah, uy.
Usually sa Court of Appeals na yan. Oh.
Ay naku, kilala natin ata yung commissioner ng civil service, si Attorney Lizada. Tama ba ako?
Oo, pero ang chairman nila ay si Mar- Marilyn Barua Yap, dating Secretary General ng ah, Kongreso.
Sino? Ah.
Isa po siyang abogada, graduate po ng U P College of Law, faculty po namin natin sa sa National ah, ah, Center for Public Administration sa N C P A G, at nakaklase ko po yan sa College of Law.
Tingnan mo nga naman, ah. Ay talaga?
Mm.
Kaklase mo.
Kaya magaling yan si Attorney Marilyn Barua Yap.
Magaling. Ah, okey. So siya yung commission ah, the chairman.
Mm. Hi, Manang Maylin.
Chair chair chairwoman.
Hindi, ang nakalagay sa Constitution, chairman. So yun ang gagamitin natin.
Okey, chairman.
Chairman ng Civil Service Commission.
Ayan, alright. So sana nasagot namin ang iyong katanungan, my friend. Okey, mukhang kasama natin sa mga industriya yan, eh, okey.
Mm-hmm.
Oh, anyway, batiin mo muna yung mga nanonood sa atin, attorney.
Aba, eh, sino ba to? Si Eunice Orteza, si Gina Tobias, at Cass Family.
Hmm. Hello. Hello, hello.
Naku, Cass Family. Ito kaya yung mga abogado, ah, pamilya ng mga abogado?
Ah, really?
Ah, meron kasing dati kaming abogado sa U P Law Center, ang kanyang pangalan ay Attorney Cass.
Kas apelyido o pangalan? Pangalan?
Ah, hindi, yun ang apelyido niya. C A S, Cass.
Ah, Cas, okey sige.
Ah,
Oh, eto na. Alam mo magandang tanungin yung apelyido next time, ah.
ah, oo.
Siguro magandang discuss natin 'yan, ah.
Mm, mm.
Kasi ako Ang, eh.
Lalo na kung medyo maanghit yung apelyido mo, di ba?
Eh, yan nga, eh. Okey, kasi ako po ang aking, ah, last name, Ang.
Mm. Oh.
Hindi totoo, la dati, eh, yung Yao ko kasi sa
Oh, anong, anong, wala namang, wala namang masama sa ya-, sa ang.
Oo nga, eh, kaso 'pag nag-asawa ako minsan may hit.
Anghit.
Ang pangit.
Ah, oo nga. Oo nga.
O kaya naman ang liwanag.
Hindi, wag mo nang gagamitin yung ang. Si Maricel Hit.
Ah.
Ah.
<laughs> Ang pangit pa rin.
<laughs>
Oh, sige. So pwede yung palitan?
Ah, pero pagka-apelyido na ang papalitan, sa court na yan.
Pagka pangalan?
Pagka first name, ay kung mab-, ah, Arnola pangalan mo, siyempre pwede mong palitan yan.
<laughs>
O kaya may, meron kang kapangalan na kriminal at nakukonfuse. Ah, minsan, ah, pinagkakamalan kang kriminal paglalabas ka ng airport.
Pwede pala yun.
Eh, yes, pwede mo ring papalitan yon.
Oo. Hindi kasi minsan hindi minsan kasi nakakalimutan nakasulat girl.
If it will create confusion. No?
Totoo yan. 'Di ba?
Oh, oh yun. Hmm, ah, gender naman yon, gender.
Girl. Hindi gender.
Kasi nakalagay ay
Nakalagay dun sa pangalan, girl.
Ah, girl.
Hindi nga totoo may gano'n.
Ay, ah, meron din boy.
Kaya nga may boy din.
Meron din baby.
Kaya nga. So, ang nangyayari tuloy, nagiging pangalan niya girl.
Ayan. Ah.
So, pwede rin niyang palitan yun kung ayaw niya yung first name.
Yes, yes. Kasi yan nung araw, yung civil registrar, ah, di po dadalhin ng ospital yung yung report of live birth.
Oh.
Tatanungin ngayon yung nagdala, "Ano ho ang pangalang ililista namin?" Naku, hindi pa ho nagka hindi pa ho nagdedesisyon yung mga magulang, eh. Al ah, eh, sige lalagay ko muna ng girl, ha.
Oo nga.
Ang problema nung na binigyan na ng pangalan yung bata, hindi naman nila ni-report. Hindi nabura ngayon yung girl.
Kaya nga.
Oo.
So, pwede yun. Administrative lang ba yun 'pag pangalan?
Yes, administrative. Pagka first name, administrative lang po 'yan.
Okey, pero 'pag apelyido na, court na talaga yan.
Ay, court na po 'yan.
Okey, sige eto naman. Si John, thirty years old ng Quezon City, ang tanong niya, "Attorney, saan ko po pwedeng isumbong yung aroganteng F X driver?" Ay naku, medyo madami-dami din yan ha.
Mhm.
Na bigla na lang po kaming ibinaba sa alanganing lugar dahil gagarahe na daw po siya. Aba, abusado ka ha.
Hmm. F X, ano ba yung F X? Ito yung, ah
Public utility vehicle.
Hindi. Ah, ito ba yung merong kumpanya, tapos marami silang
Eto yung alam mo yung parang, sige hindi ka kasi sumasakay, eh.
Oo nga, totoo naman.
<laughs> Ang F X, teka muna ang yabang ko 'di ba? Parang 'di rin ako sinasakyan.
Parang hindi mo rin pala alam. <laughs>
Hindi, pagkakaalam ko yung parang yung parang tamaraw na sama-sama.
Oo nga, pero, ah, eh, nakikita ko kasi meron yung point to point.
Pwedeng sasakyan sama-sama kayo sa loob.
Isang kumpanya lang ang nakalagay sa gilid, hindi ba F X?
Hindi, hindi yun, hindi yun, hindi yun. Hindi, para siyang taxi pero ang dami niya.
Anong tawag dun, parang U B ba? U B Express.
Ah, U V Express, oo.
Pero yung F X, ito yung hindi ito yung jeepney?
Hindi, hindi yan.
Hindi rin ito.
<laughs> 'Di ba?
Sige.
O ulitin natin. Ito yung parang sasakyan na taxi na marami sila.
Ayun.
Oo, na ang destinasyon, ah, kunwari papunta siya ng ano, ng Commonwealth. Commonwealth yung pinakahuling destinasyon niya, parang gano'n.
Ayun, tapos pagka pwede kang pumara sa jeepney F X stop, bus stop.
Anytime, anywhere, oo.
"Mama, sa tabi po." Mga ganyan.
Oy, eh, kasi ito haircon.
Ayu ah, aircon.
Haircon.
Hindi, pero yan bang F X na yan, meron bang isang may-ari yan na marami siyang units at ah, okey.
Hindi. Pwedeng isa, dalawa lang siya, 'di ba? Tama ba ako? Oh, tama ako.
Ah, pagka po gano'n, dahil wala naman palang may-ari na buma-boundary lang siya, dun po kayo magrereklamo sana, eh, dun sa kumpanya 'no, na may-ari nung F X.
Mm.
Pero kung wala pong kumpanya na may-ari nung X e ng F X, yan po ay inirereklamo sa L T F R B.
Ah, yes. Hindi sa L T O, ah.
Mm, hindi sa L T O, sa L T F R B.
L T F R B. Para kunin niyo yung prangkisa, malalaman sinong may-ari, papatawag siya.
Okey. Ay opo, papatawag po yun. Mm, papatawag yun.
Di mo, tingnan mo nga naman, binaba kayo sa alanganin. Eh, paano kung dami-dami pa ng hold-upper ngayon?
Hmm, mhm.
Di ba? O, sige. O, yun ha, alam niyo na po ha, dyan.
Eh, kasi ayaw na niyang ayaw na niyang lumayo mula ro'n sa main road dahil gagarahe na siya.
Mm-mm. Correct, oo.
Oo, gagarahe na siya.
Medyo masama din ang budhi nitong, ah, <chuckles> F X driver.
Hindi naawa? Oo, hindi naawa.
Di naawa sa mga tao. Eh, paano kung nagbayad ka ng buo?
Ay talaga namang wala wala naman yatang metro yun, eh.
Hindi, di ba isang bayaran lang yun eh.
Kaya sa kaya nga, so walang metro yun?
Standard. Wala.
So ang babayaran mo kung saan yung dulo.
Oo.
Ayun, babayaran mo yun, di ba? Okey, pero du dun pa lang sa bago magdulo, ibinaba na siya.
Oo, paano na yun? Tapos, o, di naglakad siya.
Ay hindi lang naglakad, eh, siguro madilim dun sa kung saan siya ibinaba.
Ayun nga, nakakatakot yun.
Hmm, ay
So, pwede bang mang humingi ng sukli ng bayad? Ay, sukli ng bayad?
Ay hindi ko kasi alam kung papaano sila nagbabayad diyan, eh, parang nagbabayad na rin sila ng Q R code diyan, eh.
Q R ba yan? Ano kayo, na, bumababa ba kayo pag nagbabayad o pagsakay nyo bayad?
May nag
Ah, para, ah, bahala kayo.
Ah, parang jeep. Hindi kasi dito sa U P ang ikot dito Q R code na, eh.
Eh, di sosyal ka.
Oo, ginagamit ng mga bata yung I D nila, PayMaya yun, eh, enabled.
Sosyal, ah.
So iga is ay nila i yung driver igaganon niya yung phone niya, tas itatapat mo yung I D mo, may Q R code yun, eh, maka mababayaran ka na.
Swipe lang. Ah. Ay.
Kasi yung, ah, I D ng mga U P students dito sa Diliman ay PayMaya enabled.
Aba, tingnan mo nga naman.
Hmm.
O, sige, ha. So, yan. L T F R B.
R B.
Okay, eto na. Si, oy, may caller tayo, attorney. Si Wendy.
Hmm, sige.
O, sige, Wendy. Good evening.
Hello po, good evening po.
Oo, Wendy, anong tanong mo kay attorney?
<coughs>
Ah, hello po, attorney. So, this is for my friend po. Mag-ask lang po legal sana.
Parang, oo, parang
Ay, medyo mahina.
Yung,
parang mahina, mhm.
Pakilakasan, my friend.
hello po, yung rinig na po ako, attorney.
Medyo lakasan mo pa konti.
Ah, hello po, hihingi po sana ako ng legal advice.
Okay. Tungkol saan, ah, Wendy?
Hello po.
Yeah, I can hear you. Go ahead.
Naku, parang hindi niya tayo nadidinig.
Wendy. Wendy.
Ay, nawala si Wende.
Wendy. Nawala si Wendy.
Nawala si Wende.
Sige, babalikan natin si Wendy.
Ah, balikan na lang baka tatawa
Hello po. Hello po.
Oh, ayan na, ayan na.
Hello po.
Kailangan niya magtanong, attorney.
Ay, oo, oo.
Oh, wait lang.
Apo, ang lang po sana ako ng legal advice, attorney.
Naku, ano daw?
Sabi niya, am, am, y, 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 y.
Um, oo, mm. <chuckles>
<laughs>
Hello po, hello po.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan, yan.
Okey, go.
Okay.
Aya ah, hello po, attorney. Ah, this is for my friend po sana.
Mhm.
Mag-a-ask lang po ako ng legal advice.
Sige po.
Yung boss niya po kasi is pinag-iinitan siya.
Mhm.
Ang ginawa po ay yung na-hold po yung sahod niya, pati po yung mga benefits.
Mhm.
Ah.
Mhm.
Okey naman po yung friend ko sa performance niya sa work, mataas po yung evaluation niya, nakapag-deliver naman po siya on time. Ngayon, dahil sa ginawa po ng boss niya, napilitan po yung friend ko na mag-resign.
Naku.
Ano po ano po ba dapat yung pwede niyang gawin?
Hmm. Naku, eh, pero oo, nag-resign na kasi.
Eh, nag-resign na siya, eh.
Pero hindi, pwede naman kasing sabihin na napilitan pong mag-resign. Okey, pero sa totoo lang, hindi naman kinakailangang nag-resign dahil constructively dismissed na siya. Dahil sabi mo hindi siya pinasweldo.
Opo.
Ilang buwan ho hindi pinasweldo?
Na-hold po yung sahod niya for two months, attorney.
Ayun, baka pwedeng sabihin constructively dismissed without due process. Pwede po na ano, eh, pero ma ma mausisa ko lang ano. Ito bang kaibigan mo, boyfriend mo?
Ah, sige po, attorney. Ah, hindi po.
Ay hindi.
Childhood friend ko po.
Ah, so hindi mo boyfriend, okey.
Hindi po.
Hindi, pero nasa naitsismis ba sa'yo nung kaibigan mo kung ano ang dahilan at napag-initan siya?
Oo, ano yung bakit niya nasabi na pinag-iinitan siya?
Yun, naku, tama yung tanong na yun.
Oh. Dahil?
Hindi po niya na-discuss po sa akin into details.
Ah, so hindi naman,
Ay.
Pero about po sa project na wino-workan po nila.
oo. Ayan. Ngayon kung sa kanya pong palagay, sa kanyang paniniwala, ay hindi makatarungan yung, ah, ginawa nung kanyang boss na hi pagho-hold sa kanyang sweldo dahil wala namang batayan, wala nam pong wala naman
Hmm.
Opo.
pong valid na dahilan. 'Pag hinold po ang sweldo, pwede po nating masabi na constructive dismissal 'yan.
Opo.
Anong ibig sabihin ng constructive dismissal?
Hindi ka sinipa pero in sa sa totoo lang parang gano'n din ang effect, sinipa ka.
Ah, okey.
'Di ba? Oo, si meaning ipi sinipa ka from your employment.
Paano 'yan, parang prina-project na sipain ka, gano'n?
Eh, parang hindi kita walang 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 pormal, pero in effect parang sinipa ka na rin. Eh, halimbawa, hindi lang siya pinasweldo, pero hindi na rin pina hindi na rin pinag-report.
Ah, okey, I got it.
Okay. O kaya pinag-, nagre-report siya, hindi naman siya binibigyan ng trabaho. O hindi siya pina-, wala, wala siyang project.
Ah.
Nag-, nagpupunta siya doon, hindi siya pinapansin.
O kaya naka-float ka.
Okay, o kaya nga, naka-float ka lang, hindi ka binibigyan ng trabaho, hindi ka pinapansin, tapos hindi kang,
Oo. Hindi ba paborito ka 'pag fino-float ka?
ah, iba naman yon.
<laughs> Wala kang trabaho, eh.
Eh, pero mataas ang sweldo.
<laughs>
Ah, <laughs> pagka naka-float ka, tapos malakas ang sweldo mo, tapos ay fifteen thirty ka, paborito ka.
Eh, paborito ka? Okey, sige.
Ah, okay. Eh di, pwede po, baka po, po pwedeng ma, base po dun sa iba pang mga sirkumstansya na hindi po na ikwento sa inyo ng inyong kaibigan, eh baka po ito ay maging kaso ng constructive dismissal.
Opo.
Which is saan pwede magreklamo?
Ay sa N L R C. Ah, sa N L R C.
Oh. Private company we ano, Wendy? Private ba 'to, government? Hindi.
Opo, private company
Ayun,
Oh.
po.
private nga. N L R C po.
N L R C.
Opo.
N L R C.
Opo.
Okay po, noted po, attorney.
Oh, yun.
Sige po.
Okey, thank you. Thank you, Wendy.
Thank you rin po, attorney. Thank you po.
Okey. Oh, eto na, si Amelia. fifty years old. Kasing edad mo?
Mm-hmm.
Ay, hindi. Quezon City. Hmm, 'di siya makakibo. Attorney, meron po bang batas na nagbibigay proteksyon sa mga biktima ng napagbintangan at inaresto at ikinulong? Yung anak ko po kasi nakulong dahil sa napagbintangan na nagbebenta ng droga. Ay, medyo ano ito ha, mabigat na kaso. Pero inosente po siya sa pangyayari.
Opo.
Okey.
Ah, bakit po kaya ninyo nasabi na inosente?
Inosente yung anak niya.
Na-acquit po kaya? Inakwit po ba ng husgado? Kasi po, pwede nilang sabihin na yung inyong sinasabi na napagbintangan ay sabi lang niya.
Mm.
Pero sa totoo lang ay ginawa naman. Pero pagka po ang husgado ang nagsabi na siya ay acquitted, wala siyang kasalanan, at ergo ay dapat na siyang pakawalan.
Mhm.
Eh pero nakulong naman siya ng sampung taon.
Ay, aray ko.
May compensation yan under the law.
Ah, babayaran siya pabalik?
Ah, those who were wrongly, ano, who were wrongly imprisoned.
Accused.
Dati-dati kasi yon parang applicable lang yata dun sa mga terrorism yon. Pero ang balita ko, meron na raw bagong batas.
Nakasama na lahat basta
Nakasama na yung mga wrongly, ah, imprisoned. Oo.
Which is correct.
Eh, check-checkin natin, ha?
Which is correct.
Ma-check-checkin natin. Oo.
Oo. So, ang tanong naman niya dito Anong batas daw ba ang nagbibigay proteksyon? Meron ba?
Yun nga. Kasi, ah, yung kasing napagbintangan siya, kasama yun sa patutunayan doon sa paglilitis nung kasong isinampa laban sa kanya.
Okay. You are assuming na siya ay nakulong na.
Ay nakakulong, oh, ikinulong. Napagbintangan, inaresto at ikinulong.
Ah, tama. Okay. Pero what if, what if, question lang.
Okay. Mm, mm, mm.
What if napagbintangan, di naman siya nakulong? Pwede ba siya magkontrademanda?
Ah, depende. Halimbawa, nagkaroon, nagsampa ng kaso laban sa kanya.
Yes.
Halimbawa, on the basis <coughs> of a false uh, information.
Yes.
Pero nung inimbestigahan, napatunayan naman niya na false ang information, kaya pinawala na siya.
Yes.
Meaning, eh, wala, hindi na tinuloy ang kaso laban sa kanya, at kung siya'y detenido, ay pinalabas na siya.
Correct.
Okay. As a general rule, hindi po natin pwedeng sampahan ng kaso yung mga may kapangyarihan. Kasi po, pag ginawa natin yan, ah, eh, magkakaproblema po sila sa pag-i-enforce ng ah, mga batas. Kasi kung every time na medyo magkaka, mag, <laughs> magkakamali sila ng lead o magkaka, magkakamali sila sa investigasyon, makakasuhan sila. Wala na po magpupulis.
Okay.
Okay, pero kung halimbawa eh napatunayan ninyo na nagplant sila ng evidence para kayo ay madawit sa kaso.
Magkaiba yun eh, no?
Ay, iba yun. Meron silang ginawang masama para madawit ka.
Mm-mm.
Nagplant sila ng evidence, nagsinungaling sila. Ay, may, pag meron po silang ginawang mali, kaya kayo nadawit sa kaso, meron po silang kaso. Ganon din kung naging pabaya sila. Kung nagkaroon sila ng kapabayaan, ah, kaya hindi nakita yung ebidensya na magpapatunay na kayo ay hindi sangkot sa kaso, ay meron din po silang pananagutan.
Mm. Ayan.
Pero kung wala naman po silang ginawang masama, nagkamali lang sila ng analysis, nagkamali lang sila ng lead, okay, pero sila in good faith, hindi po natin sila po pwedeng balikan.
Mm-hmm. Alright.
Kasi po, pag ganun nga ang ginawa natin, baka wala na po magpulis. <laughs> Kasi every time na may magkakamali sila, kulong. Di ba?
Oo nga naman.
Wala magpupulis. Ah.
Alright. Well, anyway, ang dami po nating natutunan ngayong araw na ito, ha. Sana po kayo rin ay ah, maraming napulot. Whether kaso ninyo o hindi, magandang may alam tayo sa batas. Sa mga nag-text at nag-comment po sa aming Facebook page, abangan nyo po. Sa mga susunod nating episodes, baka ang mga tanong nyo na po ay yung mga pabati ninyo ang ating um, i-air dito sa ating programa, Attorney.
Mm-hmm. Sige.
Pasalamat na tayo.
Ay, oo nga. Nako, napakaikli po talaga ng panahon sa mga kababayan nating sumubaybay sa ating palatuntunan.
Ah, sa YouTube Live, sa Facebook Live, at sa Cignal Channel one zero one. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi sa inyong lahat. At mabusog sana kayo sa inyong hapunan.
Ayan. Don't forget ah, seven P M in punto. Kami po ay live at mapapanood nyo kami sa Sinabi Lahat ni Attorney Danicon.
Mm-hmm. Ay, pwede po kayong manood habang naghahapunan.
Okay? Kaya nga, eh, sabay na nila, di ba?
Sabay, oo.
O sige, ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Danicon po, ang abogado ng bayan de Campanilla.
Okay, hanggang sa muli po. Bye-bye!